Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. All in na ang O K C Thunder kay Chet Holmgren. Inanunsyo na ni Shams ng E S P N na nagkasundo na si Chet Holmgren at ang O K C Thunder sa five years maximum rookie contract extension na posibleng umabot ng two hundred fifty million dollars o average of fifty million dollars sa bawat taon. Ang former number two pick ay nakapag-miss ng three months sa umpisa ng nakaraang N B A season dahil sa hip injury. Subalit nanatiling malakas ang O K C Thunder at hawak ang best record sa Western Conference. Pagbalik niya ay tinulungan niya na maging number one ang O K C hindi lamang sa West bagkus sa buong N B A. Hanggang nagpatuloy na nga mga kaibigan ng kanilang success sa playoffs at nagawa nilang magkampiyon kung saan malaking parte si Chet Holmgren dito. Ang kanyang pagiging versatile player offensively and defensively ay malaking tulong sa O K C at malayo pa nga siya sa kanyang full potential. Nag-average siya sa playoffs ng fifteen points, nine rebounds, one assist and two blocks on forty-six percent shooting sa field and twenty-six percent naman sa three-point line. Ang stats na ito ay hindi natin masasabi na pang superstar or even all-star, kaya naman sa palagay nga ng madami ay overpaid ito. Ganun pa man, sa mata nga ng O K C ay perfect complement siya para sa kanilang M V P Shai Gilgeous-Alexander at all-star Jalen Williams na nilalakad na din nga ng O K C ang rookie contract extension. Sa palagay nyo ba ay overpaid si Chet Holmgren o sakto lang ito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Orlando Magic. Ang kampo ng kanilang all-star forward Paolo Banchero at ang kanilang team ay nagkasundo na sa isang five-year two hundred eighty-seven million max contract extension. Si Paolo ay nagpapakita nga ng steady improvement. Last season ay nagtala siya ng stats sa twenty-six points, seven point five rebounds and five assists per game. Dahil sa contract extension na ito ay nakandado na nga ng Magic ang kanilang Big three for the future. Si Franz Wagner ay pumirma din nga ng five years two hundred twenty-four million rookie contract extension, habang si Jalen Suggs naman ay under contract na din sa next five years at pumirma din ito ng five years one hundred fifty point five million rookie contract extension. So five years nga mga kaibigan, nahawak nila ang core ng tatlong player na ito at ang trabaho nila ngayon ay ang gumawa ng mga galaw na aayon o babagay sa tatlong player na ito for the next five years. Naniniwala nga ang Magic sa potensyal ng tatlong player na ito na mag-improve sa susunod na limang taon at sa palagay nila with the right pieces ay kaya nilang magkampiyon balang araw sa pangunguna ng tatlong to. Ang Magic nga mga kaibigan ay expected na maging isa sa mga top team sa Eastern Conference next season dahil sa addition ni Desmond Bane at pagtamo ng injury nila Jayson Tatum at Tyrese Haliburton at pag-alis din ng Milwaukee Bucks sa multi-time All-Star Damian Lillard. Sa palagay nyo ba ay magagawang makapasok ng Orlando Magic sa N B A Finals ng kahit isang beses man lang sa susunod na limang taon? Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?